Sa mga aso lang daw tayo tumutulong at hindi sa mga tao. Pero ang hindi nyo alam, tumutulong din po tayo. Syempre, hindi lang natin ina-announce at syempre doon tayo tumutulong sa mga deserve talaga. After ng lahat ng mga gawain ni Mother ngayong gabi, pagkatapos intindihin at pack members at saka yung mga doggy sa labas na pinakakain niya at syempre pati yung mga puppies. Nag-start naman siya maghanda nitong mga to na nung una hindi ko magets kung para saan at para kanino. Bale una na nga niya inihanda itong dog food, pinuno niya nga itong isang lagayan na ito ng dog food. Tapos dito naman siya pumunta sa lamesa para maghanda ng pagkain. Bale kanina nga kumain kami sa Kuya Jay's, tapos nag-take out nga kami ng ilang mga pang-ulam. Tapos sabi nga ni Mother, kesa masayang ito nga't ilalagay niya sa mga lagayan na to. Sa totoo lang kasi bihirang-bihira kaming makakain sa mga restaurant, palagi sa mga fast food kasi medyo namamahalan kami para sa mga restaurant. At ngayon nga na nakakain kami sa restaurant, sabi ni Mother, i-share naman natin itong experience natin ng pagkain sa ganitong restaurant. Bale una na nga ni Mother ginawa itong mga kanin, nilagay nga niya sa isang lagayan at syempre huwag kayong mag-alala, safe yung lagayan na yan. Syempre nilinis din niya yan. After naman no, naghanda rin nga siya ng slice ng cake. Bale ito nga yung cake ni Skyler sa performance and hindi naman natin maubos talaga kaya sabi niya share daw natin. Ito rin nga yung mga inumin niya dito sa ref. Ito yung Delight. Ito bet na bet talaga siya ni Mother. Sabi niya i-share niya nga rin daw since ang dami niyang ganito. Meron pa rin nga tayo nitong mga tinapay na tira. Galing nga ito sa bakery since wala naman din talaga masyadong mahilig ng tinapay dito sa atin. Syempre naman okay na okay pa rin to kaya kumuha si Mother ng lagayan tas isa-isa niya nga nilagay dito. Kaso nga lang mukhang maliit nga itong lagay na nakuha ni Mother kasi hindi sila magkasya. Nang problema pa nga si Mother kung paano niya pagkakasya nitong lahat ng tinapay na to kaya naman dito na lang niya nilagay sa plastic kasi mas okay nga daw kapag nandito. Dalawang tao rin nga pala yung pagbibigyan ni Mother kaya nga dinalawa na rin nila itong Delight para naman syempre tig-isa sila. Ito nga pala yung mga meron sa bahay. Ito lang muna yung inihanda natin kasi biglaan rin talaga ito ngayon kaya di na tayo nakabili ng food para ibigay. Sabi ko nga siguro same tayo na nagtataka ngayon kung para kanino ba itong food na inihanda ni Mother. Kaya naman ito pupunta na nga sila para makita na natin. Gabing-gabi na kasi talaga nung makita nila kaya gabi na rin nga sila nakapaghanda at hindi rin talaga tayo masyado nakapamili ng pwedeng ibigay. Kaya nga sabi ni Mother ko ano na muna yung nandito sa bahay, yun na muna yung mga ibigay natin. Kaya na nga lang itong dog food na nasa lalagyan. Si Mother nga naghanda na rin siya nitong pakainan kasi meron din daw aso yung pagbibigyan nga natin kaya may dala rin tayong madaming dog food. Ito nga nakapantulog na rin nga mga kasama ni Mother kasi syempre gabing-gabi na rin nga pero ayan gumora pa nga sila. Nagsasakyan rin nga sila kasi syempre medyo malayo rin nga talaga yun sa atin. So habang papunta ito na nga yung story, si Mother meron nga kaming nakikita dito sa labas natin na nakakariton. At ako nga personally akala ko talaga nagtitinda sila dito sa may labas kasi sa kantuhan nga natin sila nakikita. Si Mother naman akala niya dyan nga lang sila tumatambay hanggang sa makita nga ni Ate Risa nyo na meron nga nakasulat na papel ang kanilang kariton. Tapos sa kariton nga parang humihingi sila ng tulong. Ito nga ipapakita ko sa inyo kasi pagdating sakto nandito rin yung kanilang karton na may nakasulat.
Ayan nga nakalagay, ma'am, sir, pahingi ng kaunting tulong, pagkain lang po sa daan. Nanghihingi pala sila ng makakain nila, tas kung makikita nyo rin, meron nga silang isang maliit na dog na nakatali.
Kariton
Kariton nga lang pala yung tawag ko dito, pero para kasi siyang tricycle, hindi ko maintindihan kasi kung anong tawag dito, guys.
Kaya
Kaya nga ito natutulog na sila, gagambalain pa natin sila, pero syempre para naman mabigyan din natin. Ito na nga, bumaba na sina mother ng sasakyan, may dalang pagkain, makain rin nga nila yan mga yung gabi or kahit bukas ng umaga. Nakangiti rin naman tayo sinalubong ni ate kahit nga bagong gising pa siya. At syempre nakipagtsikahan na rin nga si mother sa kanya at ito na nga yung story. Bale itong si ate nga daw at si kuya ay taga-Tanauan pa at pumunta nga daw sila dito para mangalakal. Ilang araw nga daw sila dito talagang para mangalakal lang at alam nyo ba, napakalayo po talaga ng Tanauan papunta dito sa Taal. Kaya nga hindi pa sila talaga makauwi kaya dito muna sila nagsisitambay, dito nga sila natutulog sa gilid ng daan. May naiwan na rin nga sila mga anak nila at syempre talagang pinipilit nilang kumita para nga sa anak nila. At syempre naman yung kinikita nga nila sa pangangalakal para na nga lang yun sa ikabubuhay nila at sa kanilang mga anak. Kaya naman siguro hindi na sila masyado makabili ng pagkain para sa kanilang dalawa na habang nandito sila kasi yung kanilang konting kinikita para na lang sa mga anak nila. Kaya nga ito nanghihingi na lang sila ng tulong sa mga dumadaan-daan dito at syempre isa na nga tayo sa nakakita sa kanila. Siguro nga may 3 araw na rin daw sila nakikita ni Mother dito pero hindi naman na-gets ni Mother na kailangan pala nila ng tulong. Kaya naman ngayong gabi talagang agad-agad niyang dinalhan nung malaman niya at sa mga magsasabi dyan na para lang sa video, ganyan. Kayo na lang bahala sa mga utak nyo kung nakonsensya kayo mag-isip ng ganyan. Basta kami, masaya kami na nakakatulong kami. Kesa naman sa ibang mga basher na comment lang ng comment na wala namang naitulong sa ibang tao at sa lipunan. Si Mother kasi talaga basta may nakikita siya na nangangailangan ng tulong, mapaaso man niya, mapatao, tinutulungan niya talaga. At yung mga napapanood yung pagtulong ni Mother dito sa mga videos natin, 10% pa lang yun ng mga tinutulungan niya at wala pa yung 90% hindi po namin vinivideo. At kahit gaano katindi pa yung mga comment na natatanggap ni Mother, tuloy pa rin siya sa pagtulong, mapaaso man or mapatao. At hindi na nga lang niya pinapakialaman yung mga comment kasi sa totoo lang hindi rin niya deserve yun sa sobrang dami ng mga natutulungan niya. Anyways, ayan, sinabi rin nga ni Mother kina ate at kay kuya na yan lang muna for tonight kasi talaga hindi nga tayo nakapaghanda. At sabi ni Mother, babalik rin nga daw siya at bibigyan pa sila ng pagkain pa at talagang tuwang-tuwa rin nga itong puppy na ito. Nakatuwa rin naman tingnan na ang lusog-lusog ni Puppy. Tingnan nyo ang taba-taba rin tapos masayahin rin nga siya. Mukha rin niyang alam niya na si Mother ay dog lover kasi tingnan nyo talagang napaka-comfortable niya kay Mother. Pero ganyan naman kasi talaga itong mga aso, talagang alam nila kapag dog lover yung tao, mabait rin sila sa tao. At kapag naman alam nilang malupit ang tao sa aso, kahit hindi nila nakikita yun, ramdam na po nila yun at talagang galit ang mga aso sa mga taong malupit sa mga aso. Anyways, ayun na nga ang story na ate. Bale, dito nga sila para mangalakal, kaya naman nanghihingi rin sila na makakain nila habang nandito sila at nagsistay sila dito. Kasama rin nga nila itong doggy nila na tuwang-tuwa nga si mother kasi nagshe-shake hand nga itong doggy na ito. Tapos hoping nga si mother na nandito pa rin nga sila sa susunod na araw para nga mabigyan din natin sila at madalhan-dalhan. Sa ngayon nga yung muna mga maliliit na bagay at konting pagkain na nabigay natin sa kanila, pero alam nyo ba, sobrang saya na nila. At Ganun talaga yung mga taong deserve na deserve bigyan at napakasarap talagang tulungan. Yung mga maliliit na tulong mo talagang chine-cherish nila, talagang nagpapasalamat na sila at malaking bagay na yun para sa kanila. Kaya naman ito sina ate, very happy sila tonight kahit naman medyo nagambala nga natin yung kanilang pahinga. At huwag kayong mag-alala kasi babalik pa tayo para tulungan pa sila with more, more, more.